Yan, unahin po natin ang isa sa masipag na sakadoro dito sa ating uh, baksakan, si Sir John.
Eh,
Good morning, Sir John.
hoy.
Sir John, ano sitaw to?
Eh, ano yan? Yan yung babaeng dalagita. Dalagita.
Ano to? Bali yung mariposa, yun.
Mariposa, dalagita. Dalagita.
Makapal din. No? Magkano nga yung asking price nito?
Eh, na, na, ninety lang yan. eighty, gano'n.
Mura pala yung dalagita natin mariposa, no?
Oo, dalagita, mariposa.
Oo. Eh, yung ano natin, yung sultan.
Bell pepper yan, oh, Sultan. Sultan ko darat.
Magkano? Magkano asking?
Yan. Mura lang yan.
Magkano nga?
Murang-mura nga lang yan.
Magkano?
fifty.
Ha?
fifty.
fifty. Eh, na maganda naman siya, fifty.
Oo, panlagay sa ano. Baka gusto mo, panlagay sa minuto.
Uh, eh, yung ano natin, itong patolang palikpik.
Ito na. forty.
forty.
Hoy!
Yan.
Hoy!
Ito, tingnan natin yung okra. Yung okra.
Ang okra, forty, fifty, ganyan.
forty, fifty. Sig- sigarilyas.
Talbos. Sigarilyas, three hundred, four hundred.
three hundred per bundle. Murang-mura. Eh, yung talbos natin.
Oo, rin. Talbos na maganda, yan. seventy, sixty, sixty, fifty.
seventy, sixty. Yan, sixty.
Depende sa itsura.
Basta maganda, seventy.
Wala tayong patola.
Yan. Salamat, Sir John Napogi, ang ating isa sa masipag.
Oo. Pareho tayong pogi.
Masipag na sakadoro from Santa Rosa.
Masipag. Hindi babaero. Mabait. Ayan.
<laughs> Ang may kumukontra.
Patayin mo na.
Without. Di ba totoo yun, madam? Mabait naman talaga.
Patayin mo, hoy. Patayin mo.
Ha? Totoo. Oh, mabait.
Oh, yun.
Ayun, mabait.
Very good. Bigyan kitang Pepsi mamaya.
Okay. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat ng ating mga kapalengke dyan, sa lahat ng ating mga kagulay, sa mga kasamahang kaibigan nating masisipag na farmers, and of course, sa lahat po ng ating kapwa Kabanateños, welcome po ulit tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Ngayon po ay February seventeenth, araw po ng Sabado. Isang mainit na araw na naman ng pag-update ang gagawin natin pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang guma- gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Ito po ang inyong kasama kaibigan Dante Viernes po, Mister Palengke, na samahan niyo po ako tanungin ng ating mga kaibigan sa Kadora, sa Kadoro, sa kanilang mga presyo ngayong araw na ito.
At kung bago lang po tayo sa ating eh, YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel para naman po ah, naka-update tayo sa mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Pwede din po natin <laughs> i-like o i-share ang ating video para po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po tayo, i-like, i-share natin ang ating video para po naka-update po tayo.
Andyan yung dihin daw siguro.
Dito po may mais. Alamin natin kung anong mais to. Madam, ano ba to? Puti, dilaw? Dilaw. Dilaw na mais. Magkano po yung dilaw natin? Asking price.
Maghiwalayin pa.
Magkano po? Magkano po? two hundred? Mura pala yung dilaw natin. Saan pong galing yung mais na dilaw natin? Ha? Ah. Ah, okay. Santa Rosa. Dilaw, two hundred. Yan, may bumili agad kay madam. Kaya naman ano, yan, pampaswerte daw pag ginaganyan, ano. Wala ka bang puti ngayon? Wala ang puti. Okay, thank you. Dito may mais na puti. Yan. Ros, magkano mais na puti natin ngayon? Asking price. Oh, trenta y dos. Ayun puti.
Ay, jeez na.
trenta y dos, two hundred twenty ang mais na puti. Pero may magagandang patolang palikpik. Oh. Madam, magkano yung patolang palikpik natin ngayon? Asking price.
forty, forty, forty na nabili.
Oh, forty na ilabas na ng forty. Ito kay, ano, kay Maris. Maris, ano yung talong mo?
Itong kilo na lang.
Ma- ano ba talong yan? Mucho. Sa kanya rin ba yan? Ito. Eh, yung mucho natin magkano?
Asking thirty.
trenta. Yan, medyo umaangat naman na yung, ano, yung talong, ano.
Asking pa lang.
Kahapon, ano, eh, ano, mura lang siya, no. Eh, yung lasuna natin ngayon, nasa sibuyas.
sixteen.
sixteen, this is ice.
Bakit wala kang kasaya-saya yata ngayon?
Dito kaya tinibunga-bunga, ang daming siling panigang, pati, ang tawag dito, sultan. At yun yung magkano yung panigang natin ngayon? Asking price, asking price lang.
twenty lang po yan.
twenty. twenty lang, ayaw pa.
Talagang dynamite.
Yung good.
Mahal.
Magkano po yung mga ano?
Yung mga dynamite, thirty, twenty-five.
trenta. Eh, yung ganyan po yung sultan natin.
Eh, yung Mga singkang, sixty, fifty, seventy yung malalaki.
sixty, fifty. Yung sigarilyas natin eh.
Ako po yun ang hindi mabili.
Mura lang yata, fifty yata.
Ay, thirty lang ho yun, thirty, twenty.
thirty. Yan, napakamura naman pala ng ano mo.
Hindi ho panahon ng sigarilyo.
Oh, hindi panahon, oh, thirty. Yan, napakamura ng mga paninda ngayon, mga gulay. Salamat, Ate Ine. Eh, Ate Ine, itong na lang, itong, ano mo, itong kamatis mo.
Eh, yung magandang maganda, forty.
forty. Minamalat ka rin, ano? Ako, katataas ko lang sa malat. Inubo ako ng tatlong linggo, tapos minalat.
Ako nga ho, nawala ng boses.
Okay.
Nagpa-doktor ako.
Oh, inom ng gamot. Okay, salamat. Dito kay Ed. Alamin natin presyo ng kanyang mani. Good morning, Sir Ed. Nalimutan ko yung mani kahapon.
seventy-five.
Oh, seventy-five. Nakalimot ako sa mani ah, kahapon ah. Ah. Eh, yung mangga natin, ano, ganito, Indian mango.
Ayan, one fifty.
one fifty. Eh, yung berat.
Pero, same lang.
one fifty. Namumulaklak pala yung Indian mango namin. Eh. Yan.
Same pa rin, one fifty lang lahat. Indian Berat.
Okay. Talaga, dito, wala kang asa.
Natin, seventy-five.
Ang asa mo kasi, Teddy, tinda dito, pampulutan eh. Pampulutan.
Naubos na agad yung tinda na yun.
Dito tayo sa pwesto ni Ate Baby ko. Alamin natin yung presyo ng kanyang magagandang okra, talong, pipinong bakla, kamatis, at sitaw. Ayan. Good morning, Ate Baby. Mukhang matumal yata ngayon. Matumal ba?
Hindi naman.
Hindi naman.
Mabilis ang sitaw. Oh,
Ah, ay, naubos na ba yung sitaw mo? Da, kanina ba na marami itong sitaw? Ayun pa pala. Oo.
sitaw.
Ay, itong berde, ano ba to? Mega? Oh.
Ano yata yan? Star Premium.
Ah, Star Premium.
Kaya lang, medyo mahina.
Magkano po yung ano natin yung asking price?
Yung kanina na one forty.
one forty, Star Premium. Eh, itong ano, Mariposa, Bulacan.
Bulacan, kaya lang medyo mahina. Ayan, yung malakas, one forty rin lang.
one forty. Basta yung sitaw na, ay, medyo umangat na yung presyo ng sitaw, ano?
Bumilis ang sitaw.
Oo, bumabalik.
Kulang pa nga.
Oo.
Medium, alin daw? Yung plastic?
Eh, yung okra mo, Ate Baby, ang gaganda.
sixty. Kukunin daw ni Ampala yung medium.
Maganda yung okra ni Ate Baby, oh.
Ay, yung, ayun, yung sa ilalim.
sixty, napakaganda. Anong talong ba to, Ate Baby?
Yung Propelicang basal, twenty-five
O, o Propelicang Basal, twenty-five per kilo, two hundred fifty per bundle. Eh, yung pipinong bakla mo?
thirty.
thirty. Yung Taiwan natin ngayon, magkano na?
Eh, sabi ko sixty eh, nagsisitalikod.
sixty. Oh. Si mura, nagmura yung Taiwan, ano? Eh, yung kamatis natin ngayon,
Eh, yung maganda, forty. Yung hindi thirty-five.
forty. Yung good na good, forty. Bumaba din yung kamatis, ano? Yan, oh.
Medyo walang kamatis kaya nanginginom Yung iba nga may thirty-five.
Oo. Oo. thirty-five, oo. Salamat, Ate Baby.
Yan, thirty na lang yan.
thirty. Dito tayo kay Ading. Ano to? Ah, pipinong bakla. Boss, Ading, ano pa pipinong bakla?
Pino pong bakla yan.
Yan. Magkano yung bakla natin ngayon?
two five.
two five. Yan.
Pino.
two hundred fifty.
May bakla po kayo. Merong green. Meron po, thirty.
Eh, yung green, magkano? thirty?
thirty.
Yan.
two five.
Mas mura yung bakla. Ito yung green, eh, oh. thirty.
Mas, ma- mas mura yung ano, yung tunay.
Dito kay Ma'am Cha, tanong natin yung ano. Eh, yung patolang kinis. Madam Cha, magkano yung patolang kinis mo? twenty-eight. Eh, sa siling panigang mo ngayon?
Ito po, twenty-five lang.
twenty-five. Anong talong yun?
Mucho po.
Magkano si Mucho ngayon?
Naku, twenty lang po.
Ah, mas mura, no?
Opo.
Ma- maraming salamat.
Okay po, thank you po.
Okay.
Oy, Dencho.
Dito tayo kay Boss Bunny. Boss Bunny, magkano yung Suprema natin ngayon? Ah, mababa, no? eighteen. Ano ba ang kamote yan? Dilaw?
Dilaw.
Magkano yung dilaw na ganyan kalaki?
thirty-two.
thirty-two. thirty-two, thirty. Ayun, patolang pala, ano natin kinis?
twenty-five, thirty.
twenty-five. Sa maganda, good na good natin, ano, ah, luya.
Luya. eight. Malaki.
Ah, eighty.
Malalaki eight.
Kaganda ni madam talaga. Oh. Kahit na malayo, kahit na malayo, nakita ang kita yung kagandahan.
Maganda naman yung ano, luya.
Oh, ayan.
Maganda rin nagbabandil.
Ayan, oh. Taga-bandel lang yan, ha? Partida na yon. Ito kay Ate Unso. Ate Unso, ano ba to? Balag?
Gapa.
Magkano yung gapang natin ngayon?
Dose.
dose. Napakamura pala ng balag. Oh. Eh, yung sultan mo ngayon, magkano?
Tawad yan ay fifty.
fifty. Oh. Dati, ano ito, eighty eh. Oo. Ala nga yung laki. Eh, yung sigarilyas mo?
Guerrilla, tawad yan, thirty.
thirty. Ay, bumabaksak ka na.
Naka-agi ko, thirty tawad.
Oh. Dati, nasa sandaan, ninety, ngayon thirty. Talaga. Kaya nga, sandaan nga dati. Eh, yung ano natin, ano ba to? Yung sitaw nito. Magkano yung mariposa? Magkano? eighty. Yan. Eh, yung Taiwan natin ngayon, magkano?
fifty ako na kayo sa Taiwan.
fifty. Eh, yung patola mong palikpik.
thirty-five.
thirty-five, yan. Salamat, Ate Bunso.
Kaya dati ano, maganda bukas dito.
Sitaw, adobong sitaw. Ayan, may patolang kinis pa pala si Ate Bunso. Magkano yung patolang mong ano, kinis?
Ah, asking ko dyan, thirty, pero wala pang tawad.
thirty. Okay, salamat ulit. Binigyan pa ako ng sitaw. Oh. Oh, sige, kuha tayong piraso. Okay, salamat. Dito kay, ano, kay Madam ah, ano, Ani, oh, may sinibuyas. Madam Ani, magkano yung sinibuyas natin?
Ay, si Ate Ani, isang libo.
San libo. Oo. Eh, yung galyang natin ngayon?
four fifty.
four fifty. twenty. Yan, ang pwesto niya po, ayan lang po yung ano, yung entrance. Ayan, oh.
O, lagyan mo ng cherry. Sampalok, twenty.
Ronald, ano ba yan, Taiwan?
Galyang.
Itong malaki natin Taiwan, magkano? Asking price.
Galyang.
two fifty sa medium.
Lagyan kita isa.
one eighty. Yan.
Tanong ka ron.
Magkatabi lang sila. Yan, andito tayo sa pwesto ni, ano, ni Ate Grace. Good morning, Ate Grace. Magkano na ngayon yung super white ng ating Taiwan? Ah, not bawang. seven fifty. Ang kagaganda.
Meron four point five, six fifty.
Itong four point five, six fifty. Ito, seven fifty. Eh, yung kanso,
Yung kansa, six seventy.
six seventy. Yung munggo mo, magkano ngayon?
one seven fifty.
one seven fifty kintab yun. Eh, yung labo. Labo, one six.
Lapo ito, one seven.
one seven yung kintab.
Yung kintab, one six.
one six. Hmm. Ito nga, ganito natin sibuyas ng pula.
four hundred.
Sa puti, three hundred. Wala pa rin ako nakikita ang mga imported na sibuyas na puti. Ano? Maganda naman, ayos naman. Salamat. Dito tayo sa pwesto ni Ma'am Glad.
Nga po.
Ayan. Alamin natin presyo ng kanyang mga sariwang gulay bagyo. Sabi ng tatay niya, wala daw kayo ngayon. May, may ano daw kayo. Siya daw tatawag ngayon dito, sabi niya kanina. Hindi natuloy? Ah, bukas na ako. Sabi niya, siya daw tatawag ngayon dito eh. Kasi nakikita ko siya sa palengke madaling araw eh.
Morgan, kanino ba yung Morgan?
Glad, magkano yung repolyo mo ngayon? two hundred. Kaganda ng carrots, oh. Carrot, seven hundred. Sa ano natin? Sa Pechay Bagyo,
Peche Baguio, two fifty.
two fifty.
Ito, merong patatas, magkano? nine hundred. Tumaas ano? Eh, kagaganda ng kanyang broccoli. Oh. Magkano yung broccoli?
Holy seventy.
Broccoli.
Holy
sixty. Sa sayote.
Sayote, two fifty.
Yung sitsaro natin.
Charo, one eighty.
Sa celery at leeks natin.
Celery, one hundred, leeks, one twenty.
Yung ano natin, lettuce na bilog.
Lettuce na bilog, one twenty.
Itong ano natin, green ice. Yan. Itong pipino natin verde. fifty. Sa ano natin, ganito. one twenty. Sa lemon, one hundred. Yan. Maraming salamat. Kala ko ngayon kayo mag... Saan ba yun? Saan, saan pupunta? Bi ah, yun Casiguran, sabi niya kasi. Dito kay Ibyang, alamin natin presyo ng kalamansi na good. Ayan, dami.
Wala lang naman ang dating din eh. Kaya lang tawag ni Kuya Man.
Good morning, Ibyang. Magkano yung kalamansi mo ngayon?
Bo, one four two, one four one three.
Bumaba. Bumaba.
Tumaas pa po yung kahapon, one two, one three lang.
Hindi, kapo one. Ay, ganun ba? One ngayon, ngayon one.
one four po.
One four. Oh, okay.
Magandang klase.
Ah, kahapon pala one, ano lang, one two, one three.
Nung maaga po kahapon, may one four din. Kaya lang bumaba po nung hapon, nag isang libo pa.
Oh. Oo. Baka tuwing hapon bumababa, no? Yan.
Ano bumababa? Ah, mamaya, talampigan.
Dito kay Dory, alamin natin yung ano, yung Taiwan niya. Dory, magkano yung Taiwan mo ngayon? Magkano? seventy? seventy? Yan. Ano ba talong yon?
Mucho at
Magkano yung mucho?
two five.
Yung Fortuner?
Bete.
twenty? Okay, salamat. Yung idol ko yun. Machete, ano ang ano to? Sitaw to? Ano sitaw to?
Negro,
Negro, magkano negro?
one hundred.
one hundred. Wala pa rin boses to, pause pa rin.
Yung mga ganda, one twenty.
Oh, one twenty, ganda. Ma malam, ma ano niya, malumanay siya magsalit eh. Minamalat, inubo din kasi.
Kain ng araw.
<laughs> Dito kay Barok, ang daming ano, pechay. Pechay pati mustasa. Magkano pechay natin, Barok? Eh, yung mustasa. Yung, yung mustasa.
Yung, mus yung mustasa, ano, ma- ano?
Nga po, Rolando.
Mustasa, magkano barok? Mustasa, three hundred. Yan. Yung mga poging taga-buta. Oh. Kanino?
Melvin Lasco.
Oh, shout out daw. Sa mga jowa nyo, wala ba? Wala mga jowa? Ah, okay.
Gano'n sa mustasa?
three hundred yung mustasa, one fifty yung pechay. Mas mura yung pechay.
Ano yung pechay? Ay, ano yun? Pero ba ng gano'n rin kanina? May ani na nere?
Ayan, tanong natin kay Maylin yung ubi niya ang kamote. Magkano yung ubi natin ngayon?
two eighty po kay Dante.
Magkano?
two eighty po.
two eighty. Ang gaganda na. Yung sampalok.
Sampalok po, two hundred.
Ito, Taiwan to.
Taiwan Sea po, one thirty po.
Yung maliliit, one thirty sa medium,
Sa medium, one eighty.
one eighty sa malaki, two fifty.
Sa malaki, two fifty.
Eh, yung mangga natin yung Jamingo, one fifty.
Mangga, one fifty.
Yan. Salamat. Ito may nakita ko sa magandang tindera ng ano, Sophia. Magkano yung Sophia natin?
two eighty po.
Ready. Kagandang babae. Sa ano, two fifty.
two fifty lang po yung luya.
Sa yote mo magkano?
fifty.
Ha?
fifty.
Yung malalaki natin magkano?
six hundred.
Ayun, oh. Pag maliit, mas mura syempre. Yan, six hundred yung malalaki. Pero magaganda siya, oh. Gaganda. Salamat. Yung model ni, ano, ni Sir Marco. Tanungan natin dito yung ganito. Yung ganito malalaking local na sibuyas na puti. Magkano yung malalaking ito?
three hundred.
Kagag ay, kamura naman pala. three hundred lang. Oh. Samp- sampung kilo ito na.
Apa.
Kamura. Eh, yung ganitong maliliit na medium.
two hundred.
Ah, mas mura lalo. Yan. Local po yan, ah, local. Yan. Salamat.
Buwes de.
Dito sa pwesto ni, ano, ni Malo, kagaganda ng sigarilyas. Oh. Good morning, Ma'am Malo. Ma'am Malo, magkano yung sigarilyas mo ngayon?
forty po.
forty. Ang gaganda. Oh. Saan galing yung sigarilyas mo? Gaganda. Oh. Sa
Sa Talavera.
Talavera. Kaganda ng uh, sigarilyas ng Talavera. Ano to, mistisa ang palaya? Magkano ang mistisa? seventy. Ang, ang palaya, mistisa, seventy. Ano yun? Uh, sinibuyas? Magkano yun? one thousand. Yung Sophia mo, magkano?
Sophia, thirty.
thirty. Yan. Maraming salamat. Isa rin sa masipag to. May pwesto rin to doon sa palengke ng ano, eh, sa San Isidro. Pagtapos doon, dito naman. Pahing, ang, ano bang pahinga mo? Mga isang oras na tulog lang?
Hindi naman po.
Mga dalawa, ano?
Ma- Masipag to eh. Yayaman to. Dito kay Konsi Ato, nakakita tayo maganda ang patolang palikpik. Magkano kasi Konsi ito?
forty-five daw ho alisan yan eh.
forty-five ang alisan. Yung isang big piece na ganyan, magkano?
eighty. Ay, eh, eh, eight.
Eh, ocho. Pag isang ganito, eighty.
Ah.
Yung papaya mo, magkano? Sampu. Ito yung masipag na konsehal ng Barangay Todillo. Salamat. E dito may makita pang magandang ampalaya. Basta ng ampalaya to?
Hindi ko alam kung ano ang palaya ito eh.
Galaxy ba yan?
Galaxy ata ito, Galaxy.
Mag magkano yung ganyan? Mistisa, magkano?
Isa pa ito.
Asking price.
Eh, fifty-five ang asking.
fifty-five yan. Salamat. Wala pa rin si Ate Ini, ano?
Baka sa katapusan na ito.
Ayun, malapit na. Ayun, yung okra mo maganda, manipis.
Check ah. Uh, thirty-five asking, thirty-five.
thirty-five. Eh, yung ganitong talong, anong talong to?
Kano tawad mo sa okra?
thirty-five. Anong talong to? Magkano yan?
Morena ata. Parang morena.
Magkano yan? Asking?
twenty-five. Ha?
twenty-five. Yan.
Ano na?
Salamat.
forty. Ang tawad thirty-five.
Ito, na, napakasipag naman mag-add ng salapito. <laughs> Tingnan natin kung may bayabas. Wala tayong bayabas ngayon. Magkano yung bayabas? seventy. Okay, salamat. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City na palaging araw-araw nag-update ng mga asking price. Tandaan niyo po, ang tinatanong po natin ay ang kanilang mga asking price lamang. At para po sa kaalaman ng iba, mahirap po mag-update. We cannot please them to tell their price, yung mga gulay nila. Pag di nila po sinabi, ginagalang po natin. Kasi yung iba pa, wala pa pong, ano, wala pa pong benta. Kaya minsan di pa nila nailalabas yung kanilang asking price o yung touring. Meron naman po dyan, pag nakaligtaan natin i- uh, i-update, ibig sabihin, wala po ako nakitang ganong gulay. See you po ulit tomorrow sa ating susunod na update. Ingat po tayo pag tayo mamamalengke dito sa ating baksakan. God bless us all po. Bye-bye. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City.